One more. One, two, three. Tapos isa pong, kunyari nakaganon yung kamay sa pen, yung pen. Okay. And then looking at the camera.
Ganito akong sulat eh.
Looking at the camera. <laughs> Looking at the camera.
Alin ba yung main? Ang dami.
Okay, one, two, three. Yan. Perfect. Thank you so much. And then one, stand up. Stand up po.
Stand up.
Ah, hindi, closer daw po.
Ay, closer, closer.
Challenges na gagawin. Paano ka nag-prepare considering na sex bomb dancer sa mga kasama mo?
Nagkaroon ako ng stretching every morning. <laughs> Akala mo ulo-ulo, talagang focus talaga. Grabe yung gumawa kami ng commercial, hindi talaga basta-basta ang kaba ko. Parang ngayon lang ulit ako inatake ng anxiety.
<laughs> Anxiety.
<laughs> Pero talagang nilaban ko na lang because ang bait naman ng mga sex bomb talaga. Uy, grabe talaga ang pagturo nila sa akin. Okay lang yan. Ano ka ba si Ate Cheche? Talagang support talaga sila sa all the way. Kaya yung hiya ko talaga parang gumagano na yung puwet ko. Baga ano, nafe-feel niyo rin yun. So, talagang it's a very highest honor talaga yung makasama ang OG ng mga sex bomb.
Summa cum laude ka na.
Yes. Thank you so much.
It's a very highest honor.
<laughs> Anyone from
Dahil umandar na yung microphone na to. Hindi, sobra kaming masaya dahil kami nga ang pinili ng Converge. Maraming salamat talaga, Converge, for this opportunity. Kasi tayo talaga, mahilig tayo sa piyesta, tayo mga Pinoy eh. At yung narinig ko sa tanong mo na hindi na tayo maghintay ng piyesta, kami na ang nagdadala ng piyesta sa lugar, sa mga barangay, para mag-share ng free internet. At hindi galing sa amin yun, galing yun sa Surf2Sawa, sa Converge. So grabe ang saya namin na parang feeling namin kami na rin ang may-ari ng Surf. <laughs> So parang kami na rin yung nagbibigay kasi akala kami pinapasalamatan ng mga tao, maraming salamat, Ma'am Melai. Uy, hindi sa akin galing yan. So sobrang saya na nakikita mo na nasi-share ng Converge namin sa tulong na rin daw namin, thank you, na mabigyan sila ng 1 year free internet. At hindi lang yun ha, pwede bang lumunok muna ng laway? Kasi nagdadala pa ng mga celebrity sa barangay, free pa yung mga pagkain sa gilid, may mga free na mga pagkain na mga pwede ka mga stall-stall. And then talagang parang piyesta talaga, may free pang manicure, pedicure, may mga ganun na pakulo talaga ang Surf2Sawa na barangay. So, thank you for this. Can we quit this kuan na lang? <laughs>
And then, ayun nga, although may nasabi ka na kanina, yung meeting them, dancing with them, ano yung exact feel nun talaga?
Sobra ako nagpapasalamat talaga kina Kapding at sa kina Miss Osa, kina Sir Kuan. Kaya salamat talaga sa inyo. Sir, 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 sir.
<laughs> Ayan. Sobrang salamat talaga this opportunity kasi parang nakuha nila yung dream ko ba. Na gusto, oo, because sobra ko talagang gustong sumayaw pero sobra naman akong hiya na makasama naman sila dito.
Totoo ba?
Tapos nung sayaw namin, nasa gitna pa ako, sabi ko, nagsorry talaga, patawarin niyo ako talaga, hindi ako ang may gusto nasa gitna ako ha. Sabi ko, wag kang ganyan. Gumanon sila ko. Kasi yung parang akong nangingimay sa hiya sa kanila. Kasi nga, grabe OG talaga sila. Siyempre, bakit papa?
Ay, taray.
Binawi mo, diba? Pretty little, hi, hi.
Parang pang highest honor talaga.
Oh, pangayos honor. So, alam mo yung mga kinakanta mo, sinasayaw mo sa Christmas party nyo, sa eskwelahan, sa high school, ito kasama mo na sila sa...
So sinasabi mo mas masyonda sila sa'yo.
Hindi ako ang pinakamukang matanda. <laughs> Huwag kang baka ma-issue na. Hindi, baka nang sobra akong na happy na nakasama ko sila sa isa. Siyempre sa Ate Sunshine, nakasama ko, honor na nga ako noon eh. Ano pa sila lahat nakasama ko. And sobrang bait, wala ka talagang masabi kundi kaya pala ang tagal na nila sa show business. And for now, I'm signing off.
Oh, anyway.
Panahon talaga. Binalik yung unang panahon. Hindi, noong unang panahon talagang ang pagka magkaroon ka ng internet, mayaman ka na ba yan? Di ba? Sa una. Pero ngayon talaga, so, parang kailangan, para rin siyang tubig na kailangan natin siya, para siyang hangin na kailangan, lalo na tayo lahat na nagtatrabaho. Ako, sobrang ingay ng mga anak ko, minsan, ay, ingay niyo! Oh, magkuhan lang kayo, oh, magkuhan lang kayo, mag-YouTube kayo. Mapagaganon. Pero siyempre, with kuan pa rin yun. Moderation, with guidance pa rin yun kasi 15 minutes kayo, maarte kasi si Jesus. Huwag kang, kailangan naka-alert talaga kami. And aside from that, bilang malayo ako sa parents ko, gusto ko nakaabang talaga din ako sa cellphone. Kamusta? Ma, ay, kamusta kayo dyan, ma? Kasi, siyempre, parang long distance relationship kami ng mga parents ko. Gusto ko, alam ko talaga anong mga galaw nila. And aside from that, minsan nag-aaway kami ni Jason pag tumatawag kasi ako eh. Papang, yung machapi siya. So parang, what? Siyempre nag-aaway. Minsan pinag-aawayan ba iyan? Tumatawa-tawa lang kayo pero nakakatakot. <laughs> Pero minsan, ang tagal mong sumagot. Yung walang internet. So minsan talaga, pag yung talagang alam mong surf to sawa ka, alam mo talagang, hay salamat. Ang bilis ng sagutan, ang bilis, maipag-grab ako ang kuan ko. Ang sapatos ko, dali ah. Oh, mabilis lang, walang laging dun sa pagkuan.
So, hindi na nagcha-choppy si Jason ngayon.
Minsan kasi choppy ang sabi niya, pero nasabi niya Chucky. Ako si Chucky? So nag-away kami. So, ganun din. Di na siya nagcha-choppy, talagang smooth na. Kaya pag uwian, talaga namang boom tarak tarak.
Bongga. Yun na. No, sorry, last na last na sa sex bomb.
Na, responsibilidad namin na ilaganap sa buong Pilipinas na meron tayong ganito na internet sa Pilipinas na prepaid fiber internet na mura, unlimited, walang kontrata. At sa dun sa kuan na yon, 4 pesos per day per user na yon, sa pasensya na sa dila ko, kuan na yon, 6 devices na ang pwedeng maka-avail, 6 cellphone, kung hindi pa rin makaintindi kasi hindi ko rin anong devices, Six cellphone ang pwedeng maka-check-in doon sa wifi na yon. Ngayon, kung gusto mo mas mabilis pa sa talak ng asawa mo, dagdagan mo pa, may extra booster pa silang tinatawag na papupunta from 50 Mbps to 100 Mbps. Oh, so, kami ang maglaganap ng message na yon sa mga tao sa inyo. Kahit siguro maglakad kayo sa pag makasalubong nyo ko, huy, alam mo, meron na tayong kuan dito, ha? Pakialam ko sa iyo, hindi, makialam ka. Kay 4 pesos per day per user lang ito. Pag makasalubong nyo kami, asahan nyo na nasasabihin namin kasi kami man ang endorser nila. So, yun ang talagang sasabihin namin sa inyo. At sa tulong nyo din, ipalaganap natin ito. Please all nyo. Sorry.
Ma-advice mo sa Big Four?
Siyempre, ang advice ko sa Big Four, congratulations in advance sa inyo. For this moment of time, hindi na kayo talo. Walang talo sa inyo, walang kwan.
Hmm.
Kasi bakit? Sabay-sabay kayong lumabas at sabay-sabay yung tatanggapin ang suporta ng mga fans ninyo talaga na grabe magsuporta.
Fine.
Ang kuan lang talaga ngayon, ang pinaka nakakatakot lang talaga ngayon kasi sa voting, di ba, hindi natin alam kung, kasi parang may joint force, hindi natin alam kung ano yung nasa utak ng mga fans, kung ano ba ang strategy nila. But then again, kung sino man ang maging big winner, congratulations at deserve talaga na sa grabe pinagdaanan nila.
Melai, anong difference ng PBB ngayon sa tingin mo from the past?
Sobrang iba ang PBB ngayon talaga kasi aside sa duo, dati kasi parang sarili mo lang eh.
Solo mo lang.
Asahan mo matalo ka, hindi ka makukonsensya kasi sarili lang, awayin mo sarili mo.
Mm.
Ngayon may kaduo ka, parang pwede kang magsisihin mo pa ang sarili mo kasi nahihiya ka dun sa kaduo mo. So, sobrang iba ngayon, iba din ang pag big winner ngayon. Iba talaga ngayon, kaya amazing talaga. Iba talaga ang collaboration ng GMA at ABS na dalawang utak, no, ng network na
So, sinong bet mo, Melai?
Oh, sinong bias mo sa kanila?
Siyempre, ay, hindi ko pwede magbetbet kay host pala ako, nakalimutan ko. Magbetbet sana ako, huwag niyo mamaawa kayo, mukhang pahamak ako.
Wala.
Basta, kung may bet man ako, sa sarilinin ko na lang, okay?
Pero Melai, mas matindi ang
Blind item na lang yung bet mo, bigay ka lang.
Yung bet ko, kasi,
Blind item.
Clue lang.
Madali mahula.
si, oh my God!
<chuckles>
Huwag na lang, wala. Hindi kasi mahilig ako magsabi ng char.
Ah.
Ah, okay. Ah, mapapahamak talaga ako sa inyo. Edit out nyo na lang. Alam ko na!
Oo, wag na. Pero mas maraming away ngayon, 'di ba?
Bisaya.
Mas matindi ang away ngayon kumpara nung time mo?
Actually, lahat naman talaga may issue, may away naman talaga.
May away talaga, mm.
Actually ngayon, ay, ng fans, grabe ngayon.
Ng fans, ah. Oo, may mga death threats, hindi.
Akala ko yung housemates, yung mga fans ngayon, pati ako nananahimik sa PGT, ginagulo pa nila ako nung time na yun.
Sabi, ay, anong binabash ka rin?
Oo. Tinatag ako. Tapos parang, ano ba kayo? Wala kayo mga ginawa, wala daw kaming kwenta ko. Bakit ako wala akong, grabe nga pagtatrabaho ko sa mga pamilya ko, tapos wala akong kwenta.
Pero ang feeling mo sa gano'n, na umabot sa gano'n?
Hindi ko naman pinipersonal kasi alam ko naman na sila is as a fans, parang sobra lang silang addict sa kuan nila. Pero ako, hindi ko pinipersonal.
Oo.
Parang minsan kasi nalalike ko kasi palalike ako ng mga nagtatag sa akin.
Ah.
Minsan hindi ko na nilalike kasi nababash ako dahil bakit ko nilalike?
So, nila-like mo 'pag pinagbabantaan yung isang ano
Oo nga, nilalike ko. Kaya in-unlike ko na lang.
Ayan.
Rochelle, sinong bet?
Ay!